Mama, ayoko dito, Mama. Bubugbog si Papa, eh. Ayoko nang maranasan yan eh.
Anak, wala na tayong mapupuntahan eh. Yung bahay natin sa Valenzuela, lubog na sa baha.
Ayoko dito. Mas gusto ko pa pong mabaha kaysa makitira dito kay Papa.
Anak, hindi naman pwede yun. Hindi naman ako papayag na wala tayong matutulugan. Sa kalye tayo matutulog, sa kalye ka matutulog. Tatay mo naman yan eh. Tiisin mo na lang muna hanggat hindi pa ako nakakahanap ng trabaho, ha?
Sige po.
Oh.
Charles,
Mabisita kayo.
wala na kaming, wala na kaming mapuntahan ng anak mo eh. Binaha yung bahay namin sa Valenzuela eh. Baka pwede, dito muna kami. Pansamantala lang naman, oh.
Ang kapal naman ng mukha mo para pumunta dito sa pamamahay ko. Alam nyo, wala akong pakialam sa inyong dalawa. Kaya pwede ba? Umalis na kayo. Tayo akong makikita yung pagmumukha nyo.
Charles, hindi ka ba naaawa sa anak mo? Ano naman to, hayaan mong matulog sa kalye?
Oh, eh, ginusto mo yan, di ba?
Charles naman, maawa ka naman sa amin, oh. Wala na kaming mapuntahan eh. Pansamantala lang naman, ihanap ako ng trabaho. Pag nakahanap ako ng trabaho, aalis din kami agad.
Alam mo naman, di ba? Na ayoko sa inyong dalawa. Ba't ba pinipilit mo yung sarili mo dito sa bahay? Ha? Wala kayong lugar para dito. Sige na. Pwede ba? Lumayas na kayong dalawa.
Magmaawa ka naman, oh. Wala na kaming mapuntahan.
Oh, mami.
Oh, Virgo!
Ma'am,
Sarina, ba't kayo nandito?
ma, ma, nabaha kasi kami. Wala na ka.
Pumasok kayo! Charles, ano ka ba naman? Pumasok kayo. Halika kayo dito.
Mi!
Akong bahala. Ikaw, pambihira ka? Pasok kayo. Upo muna kayo. Ano ba, Virgo? Ano nangyari sa inyo?
Binaha po kasi yung bahay namin. Wala na. Wala na tirang gamit eh. Kunti lang yung nasalba namin.
Ganun ba?
Wala na po kami mapuntahan eh.
Dumito na muna kayo. Malaki naman yung bahay. Dito na kayo tumira.
Mami! Saglit lang ah. Bakit ka ba nag naaawa sa mga yan? Una sa lahat, ayoko nang makita pagmumukha niya mag-inang yan.
Charles, hindi ka ba naawa? Mag-ina mo yan. Saan mo sila patitirahin?
Eh, di ba? Siya naman nakipaghiwalay sa akin.
Ginawa ko yun dahil sinasaktan mo kami ng anak mo. Hanggang ngayon ba naman hindi mo nare-realize yun?
Virgo, Ch- ah, Sarina, huwag kayong mag-alala, ha? Hindi mangyayari yan sa pamamahay ko. Akong bahala sa inyo.
Mami naman eh.
Wala kang magagawa, Charles. Ako nagdidesisyon nito.
Bahala kayo.
Huwag kayong mag-alala.
Salamat po.
Dumito, ka, dumito kayo hanggat gusto nyo, ha? Bukas tong bahay na to para sa inyo. Sige, magpahinga na kayo. Dadalhin ko kayo sa kwarto nyo para may higaan kayo.
Salamat.
Oh, cheers.
Ah.
Oh, Uy, antok ka na naman. Kasi, kakasimula pa lang eh. Mm.
Ah, lasing na.
Sarap kami ng pagbagyo.
Kaya nga eh.
Uy, anong lasing? Kaumpisa pa lang natin ah.
Pare, panglima na nga to, kaya nga stallion lang binili ko eh.
Ano ba gusto nyo? Mukhang di kayo namumulutan dalawa eh.
Eh pare, paano mamumulutan? Di ka naglalabas eh. <laughs>
Ano ba gusto nyo? Ha?
Kahit ano, kung anong meron dyan pare. Sa dami na natin hapunan.
Sige, saglit. Okay. Mm. Mm. Sarina! Sarina!
Pa! Ay, ano po yun?
Ah, pagluto mo nga yung makakain tsaka pulutan.
Pa, ay, naglalaba po ako eh.
Sumasagot ka pang bata ka, ha? Ha? Halika nga rito. Dito ka. Ito kang bata ka, ha? Ha? Ikaw, ha? Huwag na huwag mo akong sinasagot-sagot, ha? Lalo sa harap ng mga kaibigan ko. Naisip mo! Ha? Tandaan mo to, ha? Kahit kailan, katulong lang ang turing ka sa'yo. At hindi hindi kita ituturing na anak.
Charles!
Naiintindihan mo ba yun?
Charles, ano ba? Diyos ko, ano ba ginagawa mo sa anak mo?
Bakit, Mami? Masyado mo kinukusinta yung batang yan, eh.
Ano kinukusinte? Charles, hindi kita pinalaki ng ganyan, ha?
Mapahala ka! Basta kahit kailan, hindi ko ituturing na anak yan.
Tama na, Sarina. I'm sorry. Huwag kang mag-alala, Sarina. Hindi na mauulit to. Pagpasensya mo na yung tatay mo, ha? Ikaw nang bahala umintindi. Tara na. Halika, magpahinga ka na muna. Huwag mo na intindihin yun. Tama na ang iyak.
Ah, kuya, pababa nga saglit.
Ice candy!
Beshi ko ata.
Ay!
Mm.
Ay!
Beshi!
Ano ginagawa mo dito?
<laughs> Ikaw, ano yung ginagawa mo dito? Eh, nandun lang yung bahay ko sa unahan eh.
Ay, taga dito ko. Yaman mo talaga.
At saka, teka Beshi, anong, ba't may ganyan ka?
Ano, nag, naglala.
May dala-dala kang, mm, may, may dala-dala kang cheese, cheese box, ano ba yan?
<laughs> Ano ba, styro? Hindi, nagbebenta kasi ako ng ice candy eh. Kasi kailangan ko ng pera eh. Yung bahay namin sa Valenzuela, nabaha. Eh, nakikitira ako dito ngayon sa dati kong asawa. Kailangan ko ng pera para na hindi naman nakakahiya sa kanila.
Eh, Beshi, di ba hindi kayo magkasundo ng asawa mo tapos doon ka ngayon nakatira?
Wala eh. Kailangan ko lunukin yung pride ko para sa anak ko.
Ah, Beshi, naalala ko. Hiring pala yung company namin, yung agency namin. Tsaka, baka gusto mo mag-abroad.
Abroad?
Oo! Pwede ka tayong i-refer sa company namin.
Sa saan yan?
Sa Qatar.
Sa Qatar?
Oo!
Sige. Um, sige, ah... Uh, message mo ako. I-message kita kung ano yung requirements na kailangan.
Oo, Beshi.
Sige.
Basta tsaka tutulungan kita kasi kilala ko yung ano dun, pinaka-high na may hawak sa agency namin. Kaya siguradong makakapasok ka.
Naku, Beshi, salamat ah.
Ah, ano ka ba?
Naku, hulog ka ng langit sa akin.
Ano ka ba, Beshi? Eh, magkababata tayo.
Mm, salamat ah. Um, baka gusto niyo ng ice candy.
Ay, Beshi, ano, bilhin ko na yan lahat kaya para makakauwi ka na.
Oh, ito oh. Oh, sige, dalhin mo na yung styro para hindi matunaw yung mga ice candy.
Sige, Beshi. Ah, sama ka na rin sa akin kasi kain tayo sa labas tapos doon mo na lang kunin yung bayad kasi mag-withdraw pa ako eh.
Ah, sige. Salamat talaga, Beshi.
Oh, welcome, welcome. Oh, doon ka na sa harap. Ako na dito sa likod.
Ah, sige, salamat ah.
Ay. <laughs>
Mabuti naman dumating ka na. Akin na kinita mo.
Hindi pwede. Para sa, para sa anak mo to.
Nakikitira lang kayo dito, di ba? Akin na.
Hindi nga pwede eh. Magbibigay naman ako sa mama mo eh. Pero unahin ko muna yung gastusin ni Sarita. Akin na nga!
Akin na nga eh. Ano ba? Masyado ka pang nagmamatigas eh. Baka gusto mo tamaan kita.
Alam mo, sobrang ka na eh. Pagod na pagod na ako sa ugali mo!
Di ba pagod ka? Alam mo, kahit anong gawin mo, ha? Hindi, hindi ko matatanggap yung anak mo. Anak mo lang yan, wala akong pakialam dyan.
Kapal ng mukha mo!
Saka yung pag-aaral niya.
Akin na nga!
Ano ba?
Tama na!
Huwag na huwag mo na pag-aaralin yung batang yan. Para sa mga bobo eh. Ang papala sa pag-aaral na yan.
Mama, alis na lang tayo. Ayoko na dito. <laughs> Si Papa, sinasaktan din ako.
Ano? Sinaktan mo yung anak ko!
Wala ba ka? Ha? Kumain ka lang! Huwag na huwag mo hahawakan. Ha? Ano? Ano? Di ba umalis na kayo? Dahil kahit kailan, di ko matatanggap! Bakit, Mami?
Ma, tama na po.
Para konting pera, pinagdadamot pa.
Aalis na lang po kami ni Sarina.
Hindi! Walang aalis! Dito lang kayo mag-ina!
Bakit, Mami? Dapat nga lumayas na yung mga yan eh.
Tama lang nga siguro na maghiwa-hiwalay na kayo.
Mabuti naman kung ganun, Mami. At least naiintindihan mo na ngayon.
Kaya ikaw ang lumayas! Ikaw ang umalis dito sa pamamahay ko!
Sige lang, Mami, bakit ako? Tsaka sino to? Oh, may ba? Bakit may pulis?
Tumahimik ka na!
Teka lang! May ano to, may? Teka lang! Bakit may pulis?
Charles, patawarin mo ako.
Ina mo ko, ayoko nang, ayoko nakikitang nagkakaganyan ka. Hindi ko kaya makita na sinasaktan mo yung pamilya mo. Sinasaktan mo pati anak mo.
Sir, mas mabuti pa, sumama na kayo sa presinto. Kaysa naman madagdagan yung kaso nyo na child abuse. Hmm.
Charles, ayokong konsintihin ka. Sige na, para maging maayos ang lahat.
Ano, sir?
Sumama ka na mahinahon.
Hmm.
Salamat po.
Hmm.
Ma,
Tapos na.
thank you po ah.
Patawarin niyo na lang si Charles. Sana naintindihan niyo, pero hindi ko kayo pababayaan. Dito lang tayo, sama-sama tayo.
Oo, kailangan ko po kasing mag-abroad para sa anak.
Virgo, naintindihan ko. Pero nandito ako. Hindi mo na kailangang umalis. Hayaan mo, huwag ka mag-alala. Sa'yo kay Papa mahala isa sa mga negosyo ko. Ikaw na ang magtatao doon. Para sa inyo mag-ina. At least nandito ako.
Talaga po.
Gagabayan ko kayo pareho.
Talaga po.
Oo naman, mahal ko, mahal ko kayo pareho. Kaya hindi tayo maghiwa-hiwalay. Dito lang kayo sa akin, ha?
Salamat.